Ikinasorpresa rin ni Chief Minister Abdulraof Macacua ang naganap na botohan sa sesyon ng B T A araw ng Lunes, July twenty-one, kung saan nagdesisyon ang karamihan sa mga mambabatas na dumalo sa sesyon na ibalik sa lebel ng komite ang report hinggil sa panukalang i-reapportion ng seven parliamentary district seats na dati ay laan sa lalawigan ng Sulu. Nilinaw ni C M Macacua, hindi niya batid ang naganap sa sesyon ng Parliament araw ng Lunes at binibigyang diin nito na wala siyang kinalaman sa naging desisyon ng tatlumpu't isang members of Parliament na bumoto pabor sa pagpapabalik sa committee report sa lebel ng local government at Amendments, Revision and Codification of Laws Committees.
Actually, that uh, session on Monday, Monday, ma'am, supposedly we are the calendar na pag-usapan doon is yung approval ng uh, redistricting or reapportionment. There is this uh, two version. Version that uh, I should say M I L F version and the version that was approved by committee in Manila. Uh, I thought that uh, that is the uh, subject of that session on Monday. Yung pagsulpot ng voting na yon na ibabalik sa committee level, I also surprised on that. Hindi ko nakikita na sitwasyon yon na yun ang mapag-uusapan pala during that session. So, may paninindigan yung M I L F noon na ako, sasangayon ako doon sa districting ko na pag-usapan. Pero in that uh, particular agenda na naibalik sa committee level, in I am really totally unaware of that. Kaya nga, even ako, wala akong guidance sa mga kasama natin, kasama natin kung sino-sino, anong iboboto. Merong nagtanong sa akin na, ano ba ito? Sino ba yung saan, saan ba natin, sino, saan tayo dito boboto? Sabi ko, ano ba yung pagbubutuan? Sabi niya, yung pagbabalik ng uh, yung committee report sa committee level. So sabi ko, hindi ko masyado kabisado yan, pero mag-isip-isip na kayo kung saan kayo boboto. Uh, just take your conscience on uh, saan kayo mapapanig sa dalawa. Kaya nga, yun ang nangyayari doon, ma'am. Really, I'm uh, honest to say that uh, I am not aware that uh, returning to committee level is the subject of the session at that uh, Monday session. Ang mangyayari, ma'am, is we'll uh, talk and we will uh, talk to the legal uh, uh, people. If my interventions will not violate the separation of uh, executive and legislation, that uh, maybe I can uh, uh, do that. But uh, if that will interpret that I am now uh, uh, intervening or encroaching the principle of separation of legislation and executive, then uh, I might be uh, pag-usapan o di kaya pag-isipan natin.